Kadere man oy.
Eh, anak ng
Mutya! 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 Mutya!
Balot! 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 Balot!
Ang aga mo maglako, pogi ah.
Oh, nagulat kayo, no? Kala nyo kung sino, no? Ako lang to, ang magbabalot ng baryo, si Tasyo Pedro. Oh, bili na kayo mga magaganda.
Pabili nga po ng isa.
Ako rin, pabili dalawa.
Ako tatlo. Wala bang free kiss?
Sus, minumula mo lang yung mga babae. Hindi naman masarap yung balot mo eh. Huwag na kayong bumili niyan. Dito na lang kayo sa balot ko. Mura na, masarap pa. Anong pinagkaiba ng balot mo sa balot ko? Eh, parehas lang namang itlog yan. Excuse me, yung itlog ko, special. Yung sa'yo, mugok, mugok. Aba teka, anong bugok? Masarap tong itlog ko, hoy. Di mo na kailangan ng asin dito kasi sadyang maalat na to. Eh yung sayo, parang hinugasan sa tubig. Matabang. Nang ano ka eh, ha?
Yung sa'yo nga, parang hinugasan sa kalan, lasang lupa. Saka yung sa'yo, hindi pantay-pantay yung timbang. Yung isa malaki, yung isa maliit.
Hmm, tinitimbang ko to, no? Eh, yung sa'yo malaki nga, mabuhok naman. Pag nilulun mo yung sisiw, para kang lumulo ng kinder.
Yun nga yung masarap eh. Yung sumasabit sa ngipin. Di ba, girls?
Ew, kadugyot.
Yuck!
Bastos! Tara na nga, mare.
Huh? Yun ang gabi-gabing eksena namin sa kalsada. Basta magpang-abot kami ng ngango, ang mortal kong kakumpetensya. Ewan ko ba? Di ko naman yan inaano. Siya lang lagi naghahanap ng gulo. Pero kahit ganun man, tuloy pa rin ang paglalako ko. Mag-isa na lang kasi akong namumuhay. Namatay na kasi ang mga magulang ko kaya ako na lang ang nagtataguyod ng sarili ko. Namana ko pala sa inang at amang ang pagtitinda ng balot. Wala eh. Ito lang ang kaya ko. Wala akong natapos, pagbabasa at pagsusulat lang ang kaya ko. Kaya sa tingin ko, hanggang dito na lang talaga ako. Pero disente at marangal naman na trabaho ang ginagawa ko. Gabi-gabi, samot-saring kaganapan ang nasasaksihan ko. May mga nag-iinuman, may mga nagchichismisan, pero meron ding kababalaghan. Pogi, one fifty. Eh, hindi yan. Ayan oh, yan. Yun, kumpulan pa sila oh. Sige, singhot pa more. Nako, buti na lang di nila naririnig yung nasa isip ko. Kaso, wala akong lakas ng loob para sabihan sila. Kaya ayun, nagbubulag-bulagan na lang ako sa mga bagay na kapuna-puna. Pero wala eh, ganun talaga siguro ang buhay. Kailangang umiwas sa gulo para hindi malagay sa alanganin at mapaaway. Dahil ako, si Tasio Pedro, na isa lamang magbabalot sa aming baryo. Hanggang sa dumating ang isang gabi na nagpabago ng aking buhay. Gabi kung saan ako ay namulat sa hiwaga na hindi ko inaasahan. At hindi na muling makakabalik pa sa simpleng paglalako ng balot lamang. Oh, ano meron? Bakit walang tao? Hmm.
Aswang! May mga aswang na unang gumagala. Buset, wala tuloy benta.
Hmm? Ano?
Aswang!
Ha?
Aswang nga!
Eh?
Aswang, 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 aswang!
Eh?
Mingi!
Anong mingi? Di kita maintindihan, mingot.
Ah, uumpisa mo na naman ako, ha? Eh, ano, rap battle tayo, ano? Rap battle. Oh, gusto mo, rap battle tayo. Hmm, ano, ha?
Inumpisahan na naman ako ng lintik na to.
Hmm, hmm?
Eh, daming ebas. Pero di namin alam na sa dulo ng daan ay may nagaganap ng kababalaghan.
Ano? Wala ka mali.
Ikaw, sumusobra ka na ha? Gabi-gabi ka na lang ng baba trip ha?
Ano? Tunukan na lang oh. Tunukan oh. Ah.
Hinahamon mo ako eh, hindi mo nga mabigkas yung salita mo.
Ano? Malag! Malag!
He! Tumigil ka! Aray! Sakit!
Ano yun?
Nako, lagot!
Ch... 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 Tiyanak!
Hoy, hindi ako tiyanak. Isa akong lambana.
Sinong kausap mo?
Hindi mo ba yan nakikita? Ayan oh!
Malamang. Kaya nga nagtatanong eh. Dati ka mang maliw.
Buang na nga ata ako. Teka, totoo ka ba? Baka antok lang to.
Bahala kayo dyan. Nasaan na yung itlog? Akin na yung itlog.
Hmm, anong itlog pinagsasabi mo? Hoy, akin tong mga itlog ko ha.
Yung itlog na dala ko, nalaglag sa basket mo.
Oh wow, sa laki mong yan ha, nagdala ka pa ng itlog ha. Hmm.
Huy! Namamaliw ka na ba? Sino ba kasi ang usap mo?
Oo nga, ba't di ka niya nakikita? Ba't ako lang?
Hindi niya kasi ako nadikitan. Teka nga, teka nga.
Aray! Eh, sana!
Hindi nga ako tiyanak. Isa akong lambana.
Hmm, anong nangyayari? Baka kaya walang tao kasi nananaginip tayo.
Ang alam ko, may mga aswang na lang ng mga Panaginip lang malaro.
Sampalin mo nga ako. Aray! Kaliit-liit mo eh, sakit mo manampal.
Hala, totoo nga.
Totoo nga to. At totoo rin na may gumagalang aswang dito sa baryo. At di lang sila gumagala. Hinahabol nila ako. Paharang-harang kasi kayo sa daan.
Ang bihira naman. Ang laki-laki ng daan para sa'yo eh, ha? Kami pa mag-a-adjust eh, ha? Eh hindi ka nga namin nakikita eh, ha? Nangano ka eh, ha?
Nako, paano yan? Maaabutan ako ng mga aswang.
Ano? Edi, mapunta na sila inyo. Tumakbo na tayo, aso. Mananamay tayo.
Teka, anong tatakbo? Hindi pwede. Nasa basket pa ng isang tuyong itlog.
Para saan ba kasi ang itlog na yan? Bibigyan na lang kita. Marami to.
Hindi yun basta itlog. Yun yung hinahanap ng mga aswang.
Ha? Edi, ibigay mo na lang yung lahat ng mga aswang.
Eh kung sa'yo kaya yung ibigay ko, wala nang bente, ibibigay mo pa.
Hindi talaga pwede. Hindi pwedeng mapasa kamay nila ang itlog.
Itlog lang naman yun ah. Ano bang meron sa itlog na yun?
Ang itlog na yon ang naglalaman na isa sa makapangyarihang mutya.
Ha? Mu- mutya? Ano mutya?
Wala nang panahon para ipaliwanag ko pa sa inyo. Hindi rin kayo makakatakbo dahil paparating na sila.
Anong gagawin natin?
Ano ba yan? Hindi naman pwede yung iniisip ko. Mukha namang hindi kayo ang karapat-dapat tumanggap ng mutya.
Ang sakit ha?
Ano ba yung gagawin?
Ayan na sila!
Ano yun? <laughs> Mamamatay na ba tayo?
Kung gusto niyo pang mabuhay, simulan niyo nang inumin lahat ng itlog na nasa basket mo.
Ha? Parang mas ikamamatay ko pa ata yung pinapagawa mo eh.
Merong malot nga. Nahihilo na ako eh. Ikaw na lang, Naso. Basket mo naman yan eh.
Hindi. Nasa sabaw ng itlog, nakakubli ang mutya. Kapag nainom ito ng isang tao at nakapasok sa kanyang katawan, magiging isa itong malakristal na bato at mabibiyayaan ang taong ito ng kapangyarihang nakakubli sa mutya. Iyon lang ang tanging paraan para malabanan ang mga aswang na iyan.
So, hindi mo na lang sinabi na sana.
Eh, sige, sige, sige. Iinumin ko na tong lahat ng nasa basket. Bahala na. Basta, bayaran mo to ha.
Naso, may bibilis ka ba ba yan? Ayan sila oh.
Ayan na! Nainom na niya! Humanda na kayo! Makikita niyo na ang kapangyarihan ng mutya ng...
Eh kung samahan nyo na lang kaya akong tumagay ng balot. Mamput. Mm. Eh nung hapon yun, di ba? Para quits. Lahat tayo tumagay ng balot. Nangano kayo eh, ha?
Uy, namuang, nalasing.
Ngango! Bigyan mo ng tigil-tigil ang mga balot ng mga pung. Pagsaluhan natin, ako magbabayad, bigay mo sa kanila lahat ng balot mo sa basket mo.
Um, um, okay.
Nakakuha na ba lahat? Happy? Happy? Uh, sabay-sabay tayong tumagay para sa mutya ng balot. Hindi na kami ulit. Promise!
Anyari?
Ewan ko. Nilagyan ko lang naman asin para mas masarap. Sabi ni Naso, malamang daw yung balot ko eh.
Siya! Siya ang nakainom ng mutya! Ang mutya ng agila!
Kung ganoon, may koneksyon pala ang Lolo Tasyo sa mga mutya noong kapanahunan niya. Mukhang marami pa akong dapat malaman. Tatapusin kong basahin ang librong ito na sinulat niya patungkol sa nangyari noon para malaman ko kung anong gagawin ko sa mga mutyang ito. Hmm, ano kayang itsura ng lolo mo dati? Siguro kamukha mo, no? Hmm, siguro.